Tara, linis tayo ng motor. Sabunin muna natin guys. Matapos ko nang siyang basahin eh.
Dito nga guys, nag-uumpisa na akong sabunin yung aking motor. Joy nga pala yung gamit natin dyan para mawala talaga yung mga bakas ng ulan, alikabok. Ayan. Natapos ko na rin siyang banlawan muna. Binanlawan ko muna siya ng tubig para mawala yung mga nakakapit na alikabok o putik. Pero actually, wala siyang putik. Alikabok lang. Kaya sinabon ko muna siya ng sinabon. Ayan. Punas lang ng punas hanggang may makitang madumi. Punas lang ng punas. Ganyan maglinis ang isang Papoy Vlog. Inuuna ko yung harap kasi siyang mas madaling linisin kaysa sa likod. Kaya lagi akong sa harap nag-uumpisa.
Hindi man siya nagagamit kasi puro alikabok nga lang siya. Kaya hugasan muna natin. Baka makauwi tayo ng Bulacan eh.
Dito nga sa parte na to ay medyo binilisan ko na ng konti. Baka mainip kayo manood. Kaya binilisan ko na. Ayan guys, sinunod ko yung mga gulong, rim, yung mga sulok-sulok ng gulong para wala tayong nakakaligtaan na punasan. Dito na nga ako nagsimulang magbanlaw. Binanlaw ko na yung harapan para mawala na yung mga sabon-sabon at malaglag na rin yung mga dumi-dumi. Ayan guys. Tabo nga pala gamit ko dyan, pero may hose ako dyan. Nakalagay sa batya para buhos lang ako ng buhos para mabasa silang lahat. Ayan guys. Todo buhos nga ako dyan para linis na linis ang ating motor. Ayan. Alam niyo naman yung motor natin, dapat kailangan inalagaan natin yan.
Makakauwi tayo ng Bulacan guys eh, kaya linisin natin para fresh.
Dito na nga ako lumipat sa likod para mapunasan na yung mga madudumi sa part ng likod para matapos na tayo guys. Dito nga guys, lumipat na tayo sa makina para malinis na natin yung mga kasulok-sulukan ng ating makina. Ayan guys, binrush ko muna pala yung mga langis na nakadikit. Ginamitan natin ng gasolina para matanggal yung mga langis. Mahirap kasing tanggalin yan sa sabon lang. Kaya nilagyan natin ng gasolina, binrush natin para matanggal yung mga langis-langis. Sa oras na yan ay wala na siyang langis, natanggal na natin lahat. Kaya punas lang tayo ng punas mga idol. Dito nga mga idol, nagbanlaw na tayo para matapos na natin yung ating ginagawang paglilinis sa ating motor at mapunasan na natin siya. Yan nga, at ginamitan na natin ng hose dahil, dahil nagsawa na sa kakatabo ng tubig. Dito nga guys ay tapos na tayo guys. Maraming salamat sa inyo guys. Sana suportahan nyo ako. Mag-subscribe kayo sa akin at mapanood nyo aking video. Dito na nga guys ay tapos na tayo. Maraming salamat sa inyo. Pa-subscribe naman ako sa inyo mga idol para matulungan nyo rin ako.
na magkaroon tayo ng maraming subscriber. Thank you po sa inyo mga idol. I love you all.